And super happy ako and super grateful ako na positive yung yung comment about my acting.
Mhm.
Alam mo yun, parang mas ginanahan akong magtrabaho pa na magtrabaho para sa mga taong sumusuporta sa akin. Sa amin.
Yeah. And totoo, no, sad reality yun, yung mga, may mga taong nag-aabang sa'yo na magkamali ka.
Oo naman.
Pero ang mahalaga sa'yo, you're still fueled with love and passion na meron ka sa puso, no?
Yes. Sig- siguro nga nag-aabang sila ng ano eh, ng magawa akong mali about ghosting.
Mhm.
Pero no, kasi parang yung pinaghandaan ko talaga yung ghosting na yun.
Pinaghandaan.
Every night, nag-script reading kami. Um, before kaming mag-tape or before mag-take, inaaral talaga namin lahat ng linya namin, kung paano ba yung tamang delivery, kung paano ba yung tamang pag-act, kung ano ba dapat yung dapat maramdaman ng mga nanonood.
Yes, yes.
Kin- prepared kami. Prepared kami bago kami sumabak.
Galing.
So, kung nag-aabang po kayo, <laughs> wala po.
Walang mangyayaring ganyan.
Yes, kasi sobrang galing din ng director kasi namin.
Sorry.
Si Direk
Directed.